Oh my God.
Ngayon, Mare, eto nang ang nakakaloka. E di syempre ako bilang chismosa, kailangan kong alamin kung ano kaya ang chika dito ni Lala Sotto?
Oo, yes. O M G.
Oo.
So ibig sabihin na naman ba magkakaroon na naman ng pangalawang pagkakataon na hindi na naman maipalalabas ang pelikula ng direktor na si Daryl Yap, ganun ba yun?
Eto na nga, Mare.
Oo.
Sabi ko kagabi, alas, alas onse ng gabi, nag-send ako ng mensahe kay Chair Lala.
Oo. Ay, wow. <chuckles> Oh, oo, oo.
Sabi ko, Chair, good evening po.
Oo, oo.
May statement po ba ang M T R C B sa mga nagsasabing baka hindi na naman mapalabas ang pelikula ni Direk Daryl Yap dahil sa, ano, sa poster nito ng Ngongo?
Oo. Oo. Oo, oo.
Sabi niya, twelve thirteen ng umaga.
Oo. Oo.
<laughs> Hi, Chair. Good morning.
Good morning, Chair Lala.
Nag-reply ang lola mo.
Oo.
Sabi niya, no statement as we cannot comment on something that has not been submitted to us yet.
Ah, so hindi pa nare-review, okey.
Yes, we still have to watch the movie for a fair judgment.
Oo. Ay di totoo naman.
So sa mga nagkakalat po ng balita na eelbuhin ng oo, ng M T R C B, hindi pa po nila nare-review dahil wala pa pong naisasubmit ang kampo po ni Direk Daryl Yap sa ano.
Oo, posibleng pag-initan na naman. Mm.